Head south on Nelson Street. Turn right onto Oxley Street.
Hello guys, magandang hapon. Yan, napakatindi pa rin ng sikat ng araw kahit na pasado alas 4 na. 4:35 ng hapon.
Your route avoids a road closure on Shorts Road. You're on the fastest route. You should reach your destination by 5:04 p.m. In 200 meters, turn left to stay on Oxley Street.
So 5:04.
Take the next left to stay on Oxley Street.
So may pupuntahan tayong
In 400 meters, at the roundabout, continue straight to stay on Oxley Street.
lugar kasi may nakita akong solar panel sa Facebook Market and sinubukan natin kontakin yung magbebenta. Nag-response naman and ayun, binibigay niya sa atin. Binebenta niya ng $70 pero tinawaran natin ng 50 and binigay naman kaagad. Kinontak ko siya kaninang umaga kasi nakita ko yung post niya kagabi. Kaya alanganing oras na. Tapos kaninang umaga nag-message ako siguro mga
In 400 meters, turn left onto Bushland Drive.
alas 8 yata ng umaga. Nag-message ako. Tapos yun, nakipagtawaran ako. And binigay naman kaagad. 50 binigay ng 70 binigay ng 50. And sabi ko nga after work ko siya pupuntahan.
Turn left onto Bushland Drive.
At yun nga, papunta tayo ngayon doon. Bibili natin yun kasi nga nakabili tayo ng portable power station.
Continue on Bushland Drive for 1 kilometer.
Bluetti. Ingay ng bintana. Ayun. May roadworks. Patindi ng patindi na naman ang sikat ng araw dito or yung weather dito sa Australia. Spring pa lang pero yung init parang summer na.
Lalo bukas, as far sa weather forecast, nasa 39 degrees Celsius around mga alas 2 ng tanghali. So mainit masyado yun, lalo sa workshop. So ayun guys, minessage ko muna ulit yung seller kasi nakalimutan ko pala magdala ng cash. Eh, hindi ko nadala yung wallet. So tinatanong ko muna kung mag-accept siya ng bank transfer kasi baka mamaya cash ang prepared niyang bayad. Pag di siya pumayag na bank transfer, eh babalik tayo sa bahay. Kasi medyo malayo-layo na ako. So ayan, pumayag naman yung seller na bank transfer. PayPal pala. PayPal daw ang sa kanya. Malayo-layo na rin kasi yung nabiyahe, kaya alanganin na bumalik sa bahay. Pero kung di talaga siya papayag na bank transfer or PayPal, maobliga akong umuwi ulit para kumuha lang ng cash. Meron kasi mga seller na ayaw nilang ibigay yung bank details nila or security na rin kasi. Pero meron naman na iba, ayaw naman nila ng cash kasi bihira na rin magamit ang cash. More on bank transfer na. Grabe. Rough road pala dito. <laughs> First time ko lang mapadaan dito. Grabe yung alikabok sa likod eh. <laughs> Meron yata kasing banggaan sa Wingham. Doon sana ang daan sa may Wingham. Yun nga lang, meron yatang, di ko alam, may banggaan yata. Naka road close. So dito tayo pinadaan ni Google Map. And yan, mapapansin nyo, puro puno. At bihira lang yung bahay rito. Bali, 14 minutes pa yung biyahe natin.
Bushland pala itong lugar na to. Bihira yung bahay.
Take the next left onto Yarratt Road.
So pinapakaliwa na tayo dito. Daming baka sa gilid oh.
Continue on Yarratt Road for 2 kilometers.
Ano pala to? Cow farm. Itong nasa kanan natin. Ah, grabe ang mga lubak. Ah! <laughs> Ay, grabe. Yan, nasa sementado na ulit tayo. Grabe yung daan dun. Rough road talaga. Wala, dun yung tinuturong daan ni Google Map kasi nga mayroong road close dun sa may bandang Wingham. Sa may Coles daw yata banda, sabi ng seller. So meron pa tayong 6 minutes bago makarating doon. Talagang maingay dito sa kanang side ko. So yun guys, malapit na tayo. 3 minutes. Mahirap pa dito. Bundok na pala rito. Bundukin na pala. Bundukin na. Nga lang. Grabe. Grabe ang mga lubak ba? <laughs> Grabe, pag dito ka nakatira oh, lalayo ng mga kapitbahay mo. Halos wala nga. Wala kang magiging kapitbahay. Tapos kapag bumiyahe ka ng gabi rito, napakadilim siguro malamang. Walang street light eh. Tapos medyo mataas yung level ng kalsada. So kapag na-outbalance ka, yung sasakyan mo, wala. Diretso ka sa baba.
So yan, 1 minute na lang. Ano to? Kalabak. Kalabak Hole. Kalabak Hole. So ito, may mga langalan na magkakapit bahay dito. Magkakalapit. Ah, ang ganda sa ano, bandang kanan, no? May bundok. Tapos ang daming mga bakaw. Ay, paliko pala.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Ganda ng lugar. Yun nga lang yung daan. Hindi maganda. Hindi magandang lugar. Ah, daan. So, ito tayo. Ano, 1574. So, ayun yung address niya, 1574. Ah, 1574. 1754. Pwede kang pumasok. Message natin. Yun lang, walang reception. Ganda ng ano, view dito. May bundok. So, hintayin natin mag-reply. Ah, yun lang, wala tayong signal. Sending, walang signal.
Bale, ito yung seller guys. Ito yung bahay nila. Oh, so diretso daw tayo dun. Grabe, napaka peaceful na lugar dito. Yun nga lang, wala kang kapitbahay.
So ayan, nakuha na natin yung solar panel. And medyo natagalan lang tayo sa pag babayad kasi nakalimutan na natin magdala ng cash. And see ya. Ayaw pa sanang ibigay yung ano, bank account, bank details. Gusto PayPal. For security nga naman nila siyempre. Eh hindi nag-work yung sa PayPal, so yun. Binigay na lang din yung bank details para magkabayaran na nga. Yun nga lang. Sabi nila hindi rin daw gumagana sa ano pala to, portable power station. Unless iano mo siya. Unless tatanggalin mo yung inverter kasi may ano na, may nakakonekta ng inverter. Sinubukan daw nila kasi meron din daw silang biniling portable power station, eh hindi nga rin daw gumana unless alisin mo yung inverter na nakakabit sa kanya. Wait lang. Ano pala tayo? Magmap pala tayo.
Your route avoids a road closure on Shorts Road. You're on the fastest route. You should reach your destination by 5:57 p.m.
So 5:57 na tayo makakauwi guys. Ang oras na is 5:30. Ah, mabilis lang ang biyahe pabalik ah. Kasi yung papunta 30 minutes eh. Ah, hindi, tama, mga ano lang din. Halos 30 minutes pala, 27 minutes. Buti na lang nagkaigi doon sa ano, pagbayad. Kasi walang signal. Talagang empty talaga yung bar ng ano, signal sa cellphone. Buti na lang nag-open yung ano, apps ng bangko. And nag-proceed yung ano, nag-proceed yung payment.
Eh, buti na nga lang din, binigay nila ng ano, mura. 70 nila binebenta pero binigay ng 50. So bali yung isa daw nabenta na nila kasi dati may caravan yata sila na pinagagamitan nun itong solar panel, dalawa. Kaso nabenta na nila. Tapos binigay nila yung isa dun sa ano, sa bumili nung tawag nito, caravan nila. And kinip nila to para daw gamitin doon sa isang caravan pa nila, kaso di raw yata magkaigi. So binenta na lang. And buti nga yun, nakita natin kaagad sa Facebook Market. Meron namang iba sa Facebook Market, yun nga lang medyo may kamahalan pa. Although mas mataas yung wattage. Kasi ito 140 watts. Pero mura na rin. Kasi bibili ko ng brand new, napakamahal din. Hopefully lang magkaigi. Pero kung hindi, di ang mangyayari niya, bebenta rin natin. <laughs> Ganun lang yun eh. Ayan, dito na naman tayo pinadaan ni Google Map. Kasi sarado pa rin dun sa bandang Wyndham. Grabe ang lubak. So yun guys, nandito na tayo sa Tari. Pero may 6 minutes pa bago makarating sa bahay. O dun sa apartment na inupahan natin. Inupahan ko. So yun guys, nakarating na tayo ng bahay at sakto alas 6. Estimated is 5:57 sana darating, kaso na late tayo ng 3 minutes kasi nagbagal ako dun sa ano, sa rough road na dinaanan ko. Grabe ang lalalim ng mga lubak dun. Ayun, kung mapapansin nyo, ang liwanag pa rin pero alas 6 na ng hapon. Eksakto alas 6.
Grabe naging tsura ni itim oh. Sobrang alikabok. <laughs> Dinaan ba naman sa rough road eh. So yan, pinangalanan na natin ng itim itong ating sasakyan. Sasakyan ko pala. Pinangalanan ko ng itim. Kasi nga itim yung kulay niya. And wala akong maisip na pangalan. So yun na lang naisip ko. Itim. Ah, bigat din pala nito. Ah. So ayan yung binili nating solar panel. Mabigat din pala. Kailangan pa rin pala natin bumili ng isa pang connector para dun sa connection ng ating portable power station. Yung Bluetti C180 natin. Mabigat din pala to. Walang iya. Ah. So bali ang isang kagandahan kasi dito guys, ganyan, hapon na, alas 6. Pero may sikat pa rin ng araw dito sa harapan ng aking unit. So pwede kong ilatag lang dyan tong mismong solar panel. Tapos padadaanin ko na lang siguro dito sa, iipit ko na lang dito sa ano yung ano, pinaka wire papasok sa loob. Para at least nandun pa rin sa loob yung ating portable power station habang nagcha-charge. Hindi naman basta-basta mawawala ito dyan sa harap. Kasi medyo may kabigatan din. You know. Tsaka kapag nakalatag yan, kung meron man mag-i-interest, matatagalan pa siya bago niya ma-fold. Kasi foldable siya, eh, dalawang hati. So pakita ko sa inyo yung itsura niya guys. Yung solar panel na nabili ko. Yung kabigatan din pala, nasa ano din yata ito. Nasa 12 kilo rin yata. Yan. Bihira din daw magamit nung nagbenta. Kasi nagagamit lang din nila kapag magka-camping. Yan.
So ayan siya guys. Medyo malapad din. Bali ganyan ang itsura niya pag nakalatag. Tapos ito yung connection niya sa likod. Ayos. Ito yung plug niya. Ayan. Nasa ano yata to? 5 meters yata to. So bali ito yung specification niya. So as per nga dun sa seller, kapag gagamitin to pang charge sa portable power station, kailangan tanggalin na tong inverter na to. So tatanggalin na siya dito. Bali direkta na yung mangyayari kasi meron namang built-in yung portable power station. So yan siya guys. Nabili natin ng $50 or kulang-kulang 2,000 sa peso. 140 watts. So all good. Bibilang ko na lang nung plug na pang-connect dun sa portable power station, tapos papaganahin natin. Tatry natin kung magcha-charge nga ba siya. Pero as per dun naman sa seller, eh good pa naman to. Binenta lang nila yung caravan nila na pinagagamitan nito, kaya binenta na rin nila to.